Titingin lang ako kasi kailangan ko bukas eh.
Ay, pasensya na, mama. Hindi nyo talaga to afford eh. Tsaka huwag nyo hahawakan, magkakadumi. Binibigyan nyo ng malas yung shop namin, babaho pa.
Uy, nagnanakaw ka.
Anong ninanakawan? Eh, mayaman namin tong customer.
Naku, ninanakawan ka niyan. Tingnan mo.
Ikaw siguro yung magnanakaw. So, ang kailangan, ikaw magbayad kasi nang dahil sa'yo, umalis yung customers ko. Eh, magnanakaw yan, mami.
Anong magnanakaw? Eh, mami ko yan eh.
Pan... Ma'am, mama mo? Hoy, bili na kayo. Eh?
Miss, naghahanap lang ako ng pwedeng pangsumba.
Ay, ma'am. Ah, mga branded po tong gamit namin dito, yung mga benta namin. Tsaka, hindi nyo po yan afford.
Titingin lang ako kasi kailangan ko bukas eh.
Ay, pasensya na, mama. Hindi nyo talaga to afford eh. Tsaka, huwag nyo hahawakan, magkakadumi. Tsaka yung mga, mga customer namin dito, mga mayayaman, yung afford lahat bilhin.
Hindi, ito kasya naman sa akin yata ito.
Ang tigas ng ulo mo, no? Huwag mo nga yung hawakan. Branded to, tsaka hindi mo ato afford. Ma'am, ano ba?
Ito kasya sa akin to.
Eh, bakit hindi kayo nakikinig? Umalis na lang kayo, no? Nakakabwisit kayo eh. Binibigyan nyo ng malas yung shop namin, babaho pa. Umalis na kayo! Alis na! Magnanakaw.
Uy, Adidas!
Hi, ma'am! Welcome to Lagatlat Badir Shop!
Hello po.
Hello. What can I do for you, ma'am?
Ah, uh, okay lang. Wag mo na kami i-assist. Kaya namin. Sabihan.
Ay, hindi. You know na, customers kayo, so kailangan i-assist lagi ng tindera, di ba? So, ano po yung gusto nyo? Tsaka marami kami mga branded, tsaka bibigyan ko kayo ng discount kapag nakapili kayo ng tatlo.
Ah, unahin mo siya kasi siya yung mag mabilis mamili. Oh, ako bagal ko eh.
Ah, sige po. Sige, sige. <laughs>
Tama. Ganda.
Uy, nagnanakaw ka.
Opo, malapit na kasi winter, ma'am.
Mga damit.
So, kailangan nyo ng mga jacket, mga sweater, para hindi kayo lamigin, you know, na lalo na wala kayong kayakap ngayong Pasko.
Ay,
Uy, nagnanakaw ka.
Nagnanakaw ako. Pake mo. Gusto mo magnakaw ko din dyan. Ba't ka ba nahihialam sa akin? Nanay ba kita?
Ay, masama yung ginagawa mo.
Sabi lang yun sa kasulatan. Pero yun yung bumubuhay sa amin.
Ibig sabihin, gawain mo nga yan.
Gawain namin yun. Bakit? May problema ka ba?
Wala naman.
Oh, huwag ka mangialam. Manahimik ka dyan.
Pero masama talaga yan.
Ba't ka ba nangingialam? May-ari ka ba? Hindi, di ba? Customer ka lang din.
Ang tapang nito, gusto mo tawagin ko yung...
Oh, sige, tawagin mo. Tingnan natin kung sino pa yung nawalaan. Wholesaler kami dito. Nangingialam ka.
Miss, Ayun o, ninanakawan ka na, oh. Nakaupo ka lang dun, oh.
Anong ninanakawan? Eh, mayaman namin tong customer.
Naku, ninanakawan ka niyan. Tingnan mo.
Ikaw siguro yung magnanakaw.
Hindi ah.
Ba't ka pa nandito? Di ba sinabi ko na sa'yo kanina, umalis ka kasi mabaho ka. Tsaka bawal dito yung mga mababaho tsaka mga mahihirap na customer.
Alam mo, kung paniniwalaan mo yan, bahala ka. Lahat ng wholesale na binili namin, ibabalik namin yun.
Eh, wag ma'am.
Bahala kayo dun.
Ay, ma'am, susunod ako doon.
Huh? Tingnan mo ang ganda. Ang ganda ha? Dahil tara na. Oh, kasi may nakita sa akin naglalagay akong damit sa ilalim.
O, tignan mo. Kung ano man yung hindi mabenta dito nang dahil sa'yo, ikaw magbabayad.
Baka mahalatang hindi talaga ako buntis. Ah, talaga? Oh, tara, tara. Tara, tara.
Hindi ka sa akin naniwala, ninakawan ka niyan.
Umalis ka na! Ay, ma'am, ito na po! Nandiyan na! Ay, ma'am, ma'am, ma'am! Saan kayo pumunta? Huwag mo na kayo umalis, ma'am. Nandito na ako. Tsaka pinalis ko na yung, yung isang customer na hindi naman talaga customer kasi mahirap lang yun. Tsaka, ano po, napili nyo na ba yung mga gusto nyo? I-punch na po natin?
Ay, hindi. Ibalik mo lahat ng yun.
Eh, ma,
Kasi, hindi. Ayaw na namin. Pinagbintangan ba naman ako magnanakaw? Wholesaler kami dito. Pabalik-balik na kami dito.
eh, ma'am, pasensya na nga, di ba? Kaya, ito na nga, pumili na kayo, bibigyan ko kayo ng discount.
Kahit pa fifty percent ibigay mo, ayaw na namin.
Ma'am naman!
Tara na. Sa susunod na. Sige na.
Hoy! Matanda ka na, dito ka pa rin, dito nga! Ginigigil mo ako eh!
Ano problema?
O tignan mo yung dalawang customers ko. Wala na, umalis! Anong gagawin ko dito? Hindi ako magbabayad dito no, sa mga kinuha nila. Ikaw magbabayad dito ngayon. So anong gagawin ko dito ngayon? Eh hindi ko naman to kayang bayaran lahat. So ang kailangan, ikaw magbayad kasi nang dahil sa'yo, umalis yung customers ko. Kaya bayaran mo na ta ngayon habang wala pa yung may-ari. Mong tinitingnan-tingnan na ng ganyan. Magsalita ka!
Hmm. Musta na kaya yung store natin?
Basta na ba? Ang lamig ah.
Oo nga.
Eh, nandiyan na may-ari. Dito ka lang ha. Mag-behave ka. Dito ka lang. Ay, ma'am. Ma'am, good morning, ma'am.
Oh, Eden, musta na yung store natin?
Ay, okay naman po. Kaso may matandang umaga pa lang nabibisit na eh. Kaya yun, wala na tayong customer. Umalis na. Nambintang kasi na may magnanakaw daw.
Sino ba yung matandang sinasabi mo?
Ayun oh. Siya po yung magnanakaw. Itong matandang to.
Oh, ma. Dito na pala kayo.
Hi, Mami.
Ano, anak?
Eh.
Ma'am, ma'am, mama mo?
Sa kayo.
Biyanan ko. Mama niya.
Eh, magnanakaw yan, ma'am eh.
Anong magnanakaw? Eh, mami ko yan eh.
Ay,
Siya nga yung pi- pinasend ko dito para mag-aligid-aligid dito sa store.
Sino magnanakaw? Sinong hampas-lupa? Sinong mabaho?
eh, ma'am, sorry talaga, ma'am, ah.
Ako naghahanap ng pangsumba, hindi ako pagbilihan at hindi ko daw afford. Alam mo, hindi ka magandang ehemplo ng tindahan nila, ng negosyo nila.
Ay, ma'am, sorry talaga. Kasi,
Sobra ka manlait ng tao. Tsaka yung ninakawan, ang daming nanakaw. Dapat pagbayaran niya yon.
eh, moment.
Ikaw, Eden, simula bukas, huwag ka nang pumasok. At saka may nagnakaw. Yung sahod mo, wala ka nang sasahurin.
Kaya next time ikaw, pagka magtatrabaho ka, galingan mo, ayusin mo. Huwag kang mamimili ng customer mo kay mahirap, kay mayaman, kailangan inaasikaso. Pam, tanggalin mo na to. Hindi siya magandang, maganda sa negosyo nyo.
Eh, ma'am, sorry po.
Hindi siya maayos sa customer nyo.
Ma'am, sorry na po. Huwag niyo po akong tanggalin.
Pwede ba? Umalis ka na ngayon? Hindi kita kailangan dito. Lumayas ka. Ano pang ginagawa mo? Layas! Mami, pasensya na po ah kung binastos ka nung tindera dito.
Okay lang yun. Gusto ko lang naman i-check sana yung tindahan nyo habang wala kayo. Etong negosyo nyo na sinabi kong ayusin nyo. Next time, eh, humanap na lang kayo ng maayos na sales lady. Okay naman yun.
Oh, opo, mami. Pasensya na po.
Pasensya na kayo, ma.
Sige, sige.